Yan. Diving in Nalusuan Island mga ka-divers. Yan. Hindi kinaya sa isa. Yan, natutulog na lang. Kuyapan mo sawi.
Ha?
Usay, kuyapan. Yung kwanta, yan. Sobrang napapagod po tong isa mga divers. Natutulog na lang dahil sa diving. Yan. Nakapagod talaga ang diving, no? Yan po. Yung mga kasama niya tumatalo na. Tapos yung itong isa natutulog. Yan, no?
Pagod hindi, hindi na balik.
Oh. Yan. <laughs> Kaya ito po ang mga guys tumatalo na mga divers. Sa lahat ng mga solid followers ko dyan, yan. Ah, salamat po sa iyo sa inyong walang sawang suporta po. At sana po no, patuloy nyo lang po akong suportahan mga divers dahil hindi ko po makamit ang inaasam ko dahil kung wala wala kayo. Yan. Mm, dahil sobrang lakas po ng current.
Ulawang, ulawang.
Yan, no? Hanga, hanga, hanga.
Down, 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 down.
Yan, grabe ang lakas ng current mga divers. Mahirapan sila nito.
Alam niyo, mag-drive nan.
Yan, no? Oh. Ah, dive monster ay. Dive monster. <laughs> Ah, kaway-kaway pa. Putol kamot. <laughs> Yon, nagasisib na sila lahat. Oh. Ang dali lang umabot sa ano po, likuran ng bangka namin. Sa sobrang lakas ng current ngayon mga kadivers. Ah, palutide pala ang current ngayon, no? Yan. Tapos dito naman po yung isang guest namin, ah, hindi po siya nakasabay ngayon sa pag-diving. Dahil ah, napapagod raw. Yan, oh. Tulog si ate. <laughs> Yan. Ayun po sila mga divers. Hmm. Hmm. Ayun po, layo na po nila mga divers. So, yung bubbles na yan. Hmm.
Yan, Nalusuan Island naman tayo ngayon mga ka-divers. Yan. Hmm. Kaya yung diving namin mga divers, yun, oh, yung bubbles na yan, oh, yan, oh. Yan. Hintayin natin sila hanggang um, thirty o thirty-five minutes na makaangat. Tapos sunduin na naman. Pick upin na naman. Ayan. At ito naman po yung ulam nila ngayon sa tanghalian. Anong tawag niyan, Kap?
Gio.
Ah, jiyok. Oh, si Kap lang, si Kap lang ang malakas niyan. No? Siya po ang tagluto dito mga divers. Luto ng jiyok. Jiyok. Maanghang talaga tong ulam na to. Maanghang ang ulam, tapos ah, parisan pa lang. Yun, ah, ramyun. Yun po ramyun doon. Yan, jiyok. Oh, si Kap Mawi naman po ang posisyon ni Kap Mawi dito mga divers. Captain at saka may tawag na namin, kusinero. Yan, oh. Hmm. Kaya lipat kami mamaya doon sa uh, kabila mga divers. Kasi um, antayin namin doon ang aming guest. Kaya thank you, thank you sa lahat ng mga solid followers.